Marami sila nagtatanong sa akin bakit hindi raw nakikita sa Batang Quiapo. Wala na raw ba ako sa Batang Quiapo? Ba't hindi lumalabas doon? So ngayong araw na to, ipapunta tayo sa taping. Tara, samahan niyo ako. Yung kotse, hindi magkokotse, hindi ko dadalhin kasi sa area namin ngayon, mahirap mag-park tsaka wala nang maparadahan doon. Kaya iwanan ko na lang siya dito sa pinagpaparadahan ko na gas station. Iwan natin yung susi dito sa gasinahan. Madam, iwanan ko yung susi. May punta lang sa taping namin. Thank you, mama. Bali, magbubuk lang muna tayo ngayon ng Move It.
Tara mga boss idol, at isasama ko kayo sa taping ng Batang Quiapo. Marami siya nagtatanong sa akin kung kasali pa raw ba ako sa Batang Quiapo. Hindi na raw kasi nila nakakita lumalabas sa mga eksena ng Batang Quiapo. Oo, matagal na bakante, pero kasali pa rin naman kami. At ngayong araw nga ipapunta ako sa taping ng Batang Quiapo. At hindi ko nga pala dadalhin yung ang sasakyan dahil sa simbahan ng aming eksena ngayon, mahirap kasi ang paradahan doon. Kaya naman magbubuk na lang ako ng motorcycle taxi, yung Move It, para pagdating sa location, di na ako problema kung saan paparada. At maya-maya nga, mga ilang minuto lang, dumating na yung aking nabook na Move It. NMAX nga pala yung motor ni Sir. Sakto, malaki yung compartment ng upuan kaya hindi ko na kailangan hawakan pa yung bag ko. Siya nga pala Sir Amando, sangkaway mo na dyan, Sir. At syempre, shoutout din sa lahat ng ating mga kagulong, sa lahat ng mga katulad natin na ang hanap buhay ay sa kalsada. Tsaka-tsaka lang mga kapatid, aarangkada rin tayo. At habang tumatakbo nga kami, iniisip ko hindi kaya nahihirapan si Sir dahil malikot ako. Pero parang basic lang kay Sir, mahusay at maingat siya magmaneho. At dumating na nga kami sa location. Mabilis talaga kapag nakamotor, mainit nga lang. Pero syempre kung ay matraffic, magbook ng Move It. Yun oh, Move It, baka naman. At pagbaba ko nga, itinanong ko si Bossing kung di siya nahirapan sa akin.
Hindi nahirapan sa akin?
Wala, sir, basic.
Basic, no?
At ang aga ko nga pala dumating sa location, isang oras pa bago ang call time. Pero mas maganda ni maaga ka kaysa naman malate ka. At medyo nahirapan niya ang makapasok dahil ang daming taong nanonood. Eh wala silang kaalam-alam na artista na nasa likuran nila.
So ayun na nga mga boss idol, no? Andito na naman kami ngayon.
Thank you po, Lord.
So sa dire-diretso na yung aming paglabas, no?
At nandito na nga pala kami sa loob ng tent at kasama ko na rin yung aking partner na si Opox. At pagkatapos nga ay minake-upan na kami para syempre poging-pogi paglabas sa camera. Siya nga pala si Mama Star, ang isa sa mga sexy-sexy at magandang makeup artist ng Batang Quiapo. At eto na nga, tapos na yung eksena. Ang bilis no, kami make up lang tapos takap na. At syempre, bago kami umuwi, bilang pasasalamat sa mga biyayang binibigay niya, magpapasalamat muna kami sa kanya.
So ayun, tapos na kami sa taping namin. Pauwi na kami ni Opox.
Thank you very much.
Yung shoutout sa mga tindera natin dito. Ayan.
Sila ate, oh.
Mabilis na pala kami natapos dahil ilang eksena rin aming ginawa. Pero yung iba nandun pa dahil may kukunan pa silang ilang eksena. At pagkatapos nga, nagbubit ulit ako pabalik dun sa kotse ko.
Pangalan mo, sir? Robin po. Robin, Robin, yon.
At parang nahiya pa nga yata si Idol na makita niya na nagbablog ako. Shoutout nga pala sa ating mama sipag na Move It Rider. Mag-iingat kayo palagi. Andito na nga pala ako sa gasolinahan kung saan iniwan ko yung aking kotse. Shoutout din nga pala sa management ng gasolinahan ito. Ang mabait kasi nila sa amin. At pagkatapos nga, tinanong pa ni sir kung ano yung page ko. Papalo daw kasi niya ako. Maraming salamat din nga pala sa lahat na nakapalo sa akin. At ito naman nga pala yung pangalawang araw ng taping namin.
Ito ano, pogi oh, puti natin ngayon oh.
Tayo ngayon.
Puti oh.
Ha? Hindi na. Ay, good morning po.
May bala, may bala.
Tayo. Direk, good morning po, Direk.
Hindi tayo.
Dito tayo.
Sulit din yung pag-aantay namin kasi nakadalawang sunod kami. Ang aga talaga ng partner ko, palagi siya nauuna. At pagkatapos nga, kumuha na kami ng almusal namin. Ang sarap talaga dito sa set ng Batang Quiapo, di ka magugutom. Almusal, tanghalian, merienda at hapunan, meron sila. Ang sasarap pa ng mga pagkain dito at ang ulam, hindi lang iisa. At may panghimagas pa. Tara, kain tayo. Tingnan mo naman, no, dami kong ulam, oh. Kaya hindi ka talaga magugutom. Iba talaga mag-alaga ang FPJ Batang Quiapo. Hindi lang sa mga artista, kundi sa buong staff nila. Tapos sabi sa akin ni Opok, "Lon, ilan kanin bang kaya mong kainin?" Sabi ko, isa lang. Siya raw, lima raw kakainin niya kasi raw gutom na gutom daw siya. Tapos okay lang daw yun. At pagkatapos nga, make-upan na kami. Siya nga pala si Mama Rhodes, isa rin sa mga veteranong makeup artist dito sa Batang Quiapo. Probinsyano pa lang daw, kasama na nila yan. At ito na nga pala yung set ng Batang Quiapo. Ito nga pala yung eksena sa palengke. At ito na nga, masayang masaya naman kami dahil tapos na yung aming eksena. At maaga naman kami makakauwi nito. Sabi nga nila, parang rumaraket lang.
Yun, no? Tapos na tayo. Box. Babay ka na, Box. Babay ka na.
Ah, sige, bye-bye. Ingat, Lord.
Sige, sige.
O ayan, mga eksenang kaabang-abang na naman yan ha. Kaya palagi ka lang tumutok sa FPJ Batang Quiapo, number 1. At oo nga pala, maraming salamat sa iyo, Boss Idol, kasi umabot ka hanggang dito. Basta palagi mong tatandaan, ano man ang iyong pinagdadaanan, ano man ang iyong matanggap, palagi tayo magpasalamat. Thank you, Lord, for the blessing.